Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ngayong araw po mga kaibigan ay kukunin na po ating mga alagang baboy na dalawang alaga po natin. Yan po yung ating nasa mga previous vlog po natin na mga dalawang uh, alagang fattening. Ang edad po na ngayon ay nasa two months at two weeks o two months and a half yung mga alagang baboy natin mula po ating pong nabili yung uh, noong uh, last week of February. So ngayon po atin pong sineset up yung timbangan na paggagamitan natin sa pagtimbang natin mga alagang baboy. Ang gamit pala natin na timbangan ay yung tinatawag na uh, spada na timbangan. Ito po yung ginagamit namin kapag baboy po yung tinitimbang, kapag wala pong crate. Pero kapag mayroon po yung crate o yung lalagyan ng baboy, ang ginagamit po natin ay yung ating mga timbangan na digital. Ito po yung dalawang baboy po natin mga kaibigan na kukunin po sa ngayon. Yung nakaupo po, ayan, ang tansya po natin yan ay nasa one hundred plus. At saka yung nakatayo na medyo light brown, ang tansya po natin sa kanya ay nasa uh, eighty to ninety kilos po yung ating uh, tansya diyan. So ngayon, bago po natin talian yung paa, para hindi po tayo mahihirapan sa pagtali ng paa natin mga alagang baboy, dapat muna ay talian natin yung nguso ng mga baboy para nang sa ganun, yung tagatali po ng paa ay hindi po siya mahihirapan sa pagtali ng paa. Kasi kapag hindi po natin isinecure yung isang baboy at saka diretso po natin talian yung kanyang paa, yung isang baboy po na nakasama niya, baka po mag-wild yan. At saka posibleng makagat po yung ating tagatali. Kaya sinecure natin muna yung isang baboy sa pamamagitan ng pagtali ng kanyang nguso, nang sa ganon, hindi po mahihirapan yung tagatali ng paa sa pagtali ng paa natin mga alagang baboy. So bago talian yung isa, dapat yung isa din po ay talian sa kanyang nguso para pareho po sila masecure at hindi po sila makakagat. At pareho po sila masecure at hindi po sila makakagat ng uh, tagatali ng ating mga alaga. So ayan po, uh, sa ngayon po, uh, so ngayon, ayan, tinatalian na yung isa. Uh, yung isa po ay naka-standby lang. Kung walang tali yung nguso dyan, yung isa dyan ay sobrang malikot yan. Kaya ngayon po, hindi po siya naging malikot kasi mayroon pong tali yung kanyang nguso niya. So ayan po, yung isa po yung ating uh, itinatali muna. Pagkatapos mo itong talian po mga kaibigan, diretso na natin siyang ilagay sa timbangan kung magkano pong aabutin na kilo niya. So ang una pong tinalian ay yung medyo maliit po, yung light brown. Ang tansya po natin ay nasa eighty to ninety kilos ang ating pong tansya niyan. So sana po aabot po siya ng ninety plus, sana sana lang.
So ayan, dahan-dahan po siyang tinatalian sa ngayon. And then pagkatapos po talian ay uh, atin na po yung uh, isunod po natin yung isa sa pagtali ng kanyang paa. So ayan po mga kaibigan, uh, antayin muna natin matapos yung kanyang pagtatali para po matimbang na po natin yung ating alaga.
Ay, alsa, alsa, na kuan kana. Isa ka, isa ka sa babaw na kanang lak.
Are ro to lagi ni magkuan no. Magbitay ba.
Medyo mahirap din po ang pag uh, tali o pagdakip ng mga alagang baboy kapag hindi po tayo marunong sa mga tips kung paano po sa atin sa tatalian, may posibilidad po na tayo po makagat ng ating mga alaga. So ayan po, uh, dahan-dahan na pong inilabas yung unang uh, tapos na pong tinali yung kanyang paa. So ito po yung ating unang titimbangin kung magkano po ang aabutin na kilos nito sa baboy na ito. So dahan-dahan po siyang ipinalabas doon po sa ating kulungan. Medyo maliit po ating kulungan kaya nahihirapan pong ilabas yung ating alaga.
Di, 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 dito, di ba? Oh, dito.
So ayan, nakalabas na rin.
Yung na ano na.
And then dahan-dahan pong nilagay sa ating timbangan. Ang timbangan pong gamit natin ay yung espada na timbangan. Ito po ating ginagamit kapag baboy po yung tinitimbang na walang crate. Kapag mayroong crate, yung ating pong timbangan na digital ang ating pong ginagamit. So ayan, dahan-dahan na pong uh, tinimbang at saka yung kanyang bato nating timbangan ay dahan-dahan pong inuusog dun sa pupuntang harap.
Okay. Pila na?
So tingnan po natin kung ilang kilo po kanyang aabutin. So ngayon po parang balanse na po siya.
Ochenta y ocho.
Tingnan natin kung magkano, confirm muna natin. Siguro nasa mga uh, be, eighty, seventy, seventy-five, eighty, eighty-five.
Ochenta y ocho kay noventa man eh. Noventa y cinco. Sanggato. Ochenta y ocho.
Nasa eighty-eight po mga kaibigan ang isang baboy natin yan.
Ochenta y ocho.
Yung una pong tinimbang ay nasa eighty-eight kilos po ang unang tinimbang, yung medyo maliit.
Ochenta y ocho. Gamay.
So yung isa pong medyo malaki, may chance o posibilidad po na nasa one hundred plus talaga yun kasi medyo makapal yung kanyang uh, bandang likuran at saka medyo malaki po yung baboy na iyon. So ito na, tinimbang na po yung pangalawang baboy natin.
Ana cinco cinco.
So si Kuya Tuyay pala na timbang nito. Ito po yung ating caretaker dito po sa ating backyard farm, taga bantay natin mga alaga. So ayan, dahan-dahan na pong inuusog yung bato papunta po sa medyo bandang unahan.
Ah, tres.
Andito na po siya sa ninety, ninety-five, one hundred, one hundred five.
Cinco dyan na. Patay ba
Yan po, one hundred five po yan, pero medyo kulang pa rin.
Site, site.
Usog ng konti, one hundred seven.
Ah, site.
Tingnan natin sa one hundred seven ay, ay hindi pa rin, one hundred eight kaya kung pwede, one hundred eight.
Buhi pa man. Buhi usa.
Sa one hundred eight muna kung babalance na ba siya.
Buhi gyapon.
So ayan, one hundred eight, parang kulang ng isa. Ay, hindi. Nasa ano pala, nasa, ayan, usog ng isa, one hundred nine kung kakasya.
Buhi gyapon. Nuebe.
one hundred nine, Tingnan natin sa one hundred nine kung siya po ay magbabalance.
Buhi gyapon. Buhi gyapon na.
So ayan, i-double check natin para uh, hindi po tayo magkakaroon ng
Jis mo na. quince, twenty, twenty-five. I-Jis mo dia.
Patay pod.
kamalian sa pagtimbang. So tingnan natin, one hundred nine.
Nueve.
So yan po mga kaibigan, one hundred nine na po yan.
Ciento nueve.
Oh. So yan po, one hundred nine kilos po yung itong isang baboy na ito, yung pangalawa natin. So yung una ay eighty-eight, yung pangalawa po ay one hundred nine kilos. So one hundred ninety-seven kilos po yung dalawang baboy natin mga kaibigan. So nasa dalawang buwan at saka dalawang linggo pa lang sila. Uh, tayo po yung nagbibenta ng three months and a half to four months. Pero sa ngayon po, nasa two months and a half na lang kasi piyesta dito sa amin, marami pong nangangailangan talaga ng mga baboy na kakatayin. Kaya atin na po silang ibinibinta po mga kaibigan. Pero wala naman pong problema kasi po tama po yung kanilang team.